Palayan sa kabundukan. Yan. Papasok na tayo sa sitio ng Macatoc. Barangay Macatoc dito sa Victoria, Oriental Mindoro. Yan. Kung mapapansin nyo, may palayan dito kahit napabundok na tong portion land. Yan. Tapos meron silang irrigation dito. Kabilaan. Bali, ito yung way papuntang, ay, may kalabaw pa. Ito yung way papuntang sementeryo ng Barangay Macatoc. Matandang sementeryo na to. Pero nag exist pa rin hanggang ngayon. At kung mapapansin ninyo, wala na halos sa tao sa paligid. Dahil kakaunting bahay lang naman ang nakatayo dito. <clears throat> Karamihan na nagmamay-ari is malawak yung kanilang lupa. Yan, Sunday biyahe tayo. Uwi muna tayo sa bahay dahil magluluto tayo ng sinigang na bangos. Tapos susunduin natin yung ating barako dun sa simbahan. Yan. Dito na tayo sa mismong sementeryo ng Barangay Macatoc. Ayan, matandang sementeryo na yan. Yung mga kalululukan ng aking biyanan ay dyan na nakalibing. So kung mapapansin ninyo, pwede tayong dumiretso doon. Pwede rin tayo dito sa Sitio Maroyroy. Pero dito na lang tayo dadaan. Yan. Tapos itong mga puno na yan, yan ay mga mahogany. Yan, yung nasa kanan ko. Mahogany yan. Ang haba niya, no? So, parang ginawa nilang bakod. Ang mahirap sa ganitong lugar, kapag ka 10 oras ng gabi tapos nasiraan ka ng sasakyan, naplatan ka o nagkaroon ng aberya. Siyempre gabing-gabi na dito, walang kailaw-ilaw. Kaya hindi komportable sa pakiramdam yung ganon. <laughs> Tapos malapit ka pa sa sementeryo. <laughs> Ayun, may nakasalubong tayong isa. So medyo binapaspasan natin gawa ng baka biglang bumuhos yung ulan. Kasi tingnan nyo yung panahon, medyo makulimlim, walang araw.
Ang haba ng mahogany na to, oh. Tapos kakanan tayo dyan. Yan. Tayo. Hop. Ayan, oh. Probinsyang probinsya. Yan, tapos, yan, balik na ulit tayo sa kalsada. Sementadong kalsada. Kung napapansin ninyo, medyo rough road yung area na dinaanan natin kanina sa may sementeryo. Siguro, hindi lang trip ng mga taga doon ay pasemento yun. Ayan, doon sa may kulay dilaw na yon, wala natin. Kakaliwa na tayo dyan. Yon, may dumaan na sasakyan. Kakaliwa na tayo dyan. Papunta naman yan sa San Gabriel. Barangay San Gabriel. Pause muna natin, ha. Sa kakaliwa tayo dyan. Ayan na nga. Kumaliwa na tayo. Yan. Medyo marami ng kabahayan dito, tsaka marami na rin tao. Tapos ito yung school ng San Gabriel, Daniel Sapadin. Mayroon na rin tayong nai-vlog dito eh. Napagtanungan natin sa inyo kanilang simbahan.